O mga madam, huwag kayong sa lalaking walang ambisyon. Mga tol, para sa inyo din to. Para sa ating din to. Pahinggan nyo to. Baka magalit kayo agad, tapusin nyo muna yung video. Oh. Sa umpisa, hindi mahalaga kung mayaman o hindi yung lalaking mamahalin nyo. As long as meron niyang ambisyon sa buhay, kahit magsimula sa hirap yan, gagawa at gagawa yan way para ma-achieve niya yung mga ambisyon niya sa buhay. Magta-tribe yan. Yan yung mga tipo ng lalaki na malalakas ang loob hindi takot mag-take ng risk. Piliin niya yung lalaking may ambisyon sa buhay. Bakit? Magpapamilya kayo. Mag-aanak kayo. Magsasama kayong habang buhay. Hindi pwedeng yun lang yung alam niya. Hindi pwedeng wala siyang pangarap sa buhay. Hindi pwedeng kontento na lang siya sa pagganon-ganon na lang. Piliin mo yung lalaki na mayroong vision na balang araw. Maitatayo niya yung binubuo niyang tahanan Nagets nyo? Hindi porket na kahit anong wapo yung lalaki, cute yung lalaki, pero behind that wala naman talagang tira. Okay na sa inyo yun, pagsisettle na kayo sa gano'n kasi gusto nyo anong wapo yung kasawa niyo. wapo yung boyfriend niyo. o sige gusto nyo ng magandang lalaki, pero bonus na lang yun. Kasi mas maganda pa rin kung yung pipiliin yung lalaki na makakasama nyo habang buhay ay yung may pangarap sa buhay. At kung man kayo ng lalaking ganun, sana suportahan nyo. Kahit may mga taong nakapalibot sa kanya na hindi naniniwala sa kung ano man yung ambisyon niya. Kahit may mga taong hindi naniniwala sa kung anong plano niya sa buhay. Pero nakikita mo dun sa lalaki na yun na may marahatin siya sa buhay, suportahan nyo. Si unang-una sa lahat yung mga lalaking may ambisyon. Ang hinahanap nila ang babae, yung babaeng susuportahan sila kahit nasa lowest part sila ng buhay nila. Huwag kayong kumuha ng lalaki na wala namang ambisyon. Kasi yung mga klaseng lalaki, hindi pa sila handa. Hindi pa sila ready. Masasaktan lang kayo. Mga tol, sana maintindihan niyo tong video na to. Tayo bilang lalaki, kahit mahirap dapat lumaban tayo. Kahit mahirap dapat pumalag tayo sa hamon ng buhay. May pangarap tayo, di ba? Meron tayong gustong marating. Hindi tayo pwedeng sumuko. Lalaki tayo pa. Hindi pwedeng magsettle na lang tayo na nakakasurvive lang tayo araw-araw. Makakakain -araw. lang tayo. Dapat meron kang ambisyon pa. Palakasin mo yung apoy na lumiliyab sa puso mo, pre. Yung naatagong pangarap at ambisyon dyan, ilabas mo. At mga tol, Huwag kayong pumili ng babae nandyan lang porkit meron na kayo. Pumili kayo ng babae nandyan at susuportahan kayo sa mga pangarap nyo. It is always about teamwork. Hindi porkit nagjowa ka, nagboyfriend ka, puro pagmamahalan lang magpartner kayo, dapat may teamwork kayo. Isang lalaking may malaking ambisyon at isang babae susuportahan kang simula umpisa makuha mo lang yung ambisyon na pinapangarap mo na yun. Huwag ka magmadali. Dadating at dadating yung taong yun sa buhay mo. At kapag natagpuan mo na yung taong yun, promise babalik ka sa video na to. Nakuha mo? Let's go and peace out. Thank you for watching. Please follow, share, and like.